Yan, after ng ating White Heavens ay tayo ay sasaglit lang doon kina Vicente's Hardware ng bonggang-bongga at gawa ng narito na rin lang tayo ay sasaglit na tayo ng mabilisan, everyone. So, doon sa Vicente's Hardware, dati talaga doon ako kumuha ng aking pinagsimula ng aking investment again. At I'm so thankful na ako ay nakakuha doon with the help of my friends na sina Ate Lorify, si Menday. Yan, dito na, dito na. So, yan. So, yan, dadalaw lang po tayo sandali dyan. Dito na tayo, so dadalaw tayo sandali dito kina Ate Greta. Yan. Dadalaw tayo kina Ate Greta ng very, very light. Dadalaw lang tayo sandali dito. Ayan. So, busy po ang dalawa. Busy po yung dalawang yan. Yan po, yan ayo. Si ano.
Dito ko kinuha lahat yung kay Ninang.
Oo.
Magkano ang isang piraso na?
Busy-busy ho ang dalawa. Kung tutuusin.
Basta sige, isang box ako na rin.
Dito ko kinuha lahat yung kay Ninang ko.
Mhm.
Pare, diretso yung naubos natin na.
Busy ho ang mga iyan sa pagtitinda. <laughs> Oh. Biseder Gamorte. Dumalang ako sa White Heavens at may kinuha lang na papel. Tapos sabi ko dadaan na sasaglit at baka sabihin naman eh hindi na dumalaw.
Kailan ang iyong bakasyon?
Oh.
Hanggang kailan ang bakasyon, ma?
Isang buwan laang.
Galing. Ay, kami makikita ni Lori pa sa Dubai.
Baka sabihin na naman nila Menday at sa akin hindi dumalaw. Ay kahit papaano hindi dumalaw, kahit papaano din eh. Oh, kamusta Galebe? Ang puso.
Masaya ang puso.
Masaya ang puso, oh. Aray, nag-for good na lahat.
Let's go!
Oh. Yan, mga dating katulong ngayon eh manager na.
Mga dating katulong sa Israel. Ngayon tendera na.
Oh. Oh, diga?